Pinagluto nga ko ni Mama Nida ng spaghetti pang breakfast, tapos after ko nga kumain may nag-doorbell.
Bell.
Akala ko nga dumating na yung Shopee ko, yun pala si Ate Lana.
Na.
Ibibigay niya lang pala sa akin yung bagong jersey para sa liga, tapos yan kakampi ko nga pala yung pinsan ko na si Cassandra.
Dra.
Nagambagan nga lang kami para sa jersey, tapos hindi pa nga namin alam kung kailan mag start yung liga. Sa loob lang naman ng subdivision yung liga namin, tapos ito nga si Cassandra sinundo na rin dito sa bahay kasi meron daw silang lakad.
Ga. Kad.
Maglalaro nga daw sila ng volleyball sa labas, tapos baka nga daw gabi na siya makauwi. Tapos ito nga yung jersey namin, grabe ang lakas tuloy makalasal.
Sal.
Bali, jersey number 3 na nga lang yung pinalagay ko kasi yun yung araw ng birthday ko.
Ko.
Tapos iyan dito nga sa bahay namin, kitang-kita mo na yung mga bundok sa Rizal.
Rizal.
Meron nga doon mga coffee shop, tapos sabi nga sa akin ng kapatid ko, lilibre niya daw ako ng kape. Kaso sabi ko wag na yung kape kasi baka mamaya magpalpitate ako.
P.
Ang bait niya nga ngayon kasi meron daw siyang pera, kaya sabi niya manlilibre siya sa amin.
Min.
Gusto nga daw niya pumunta ng bundok ngayon, tapos sabi ko nga doon na tayo sa Binangonan Rizal para malapit lang. Wala pa nga siyang driver's license, kaya ito pinag-drive ko muna siya kasi lilibre niya kami.
Lang. Mi.
Pagsisilbihan ko nga muna siya ngayon kasi mukhang madami siyang pera ngayon.
Yun.
Bali, kaming apat nga lang yung aalis ng bahay, tapos iyan kasama na nga rin namin dito yung pamangkin ko kasi walang magbabantay sa kanya. Dito na nga lang kami nagpunta sa loob ng East Ridge, tapos dito nga marami na rin mga kapihan.
Nya. Han.
Kagagaling ko nga lang dito nung isang araw, tapos nakita nga niya yung IG story ko. Sabi nga niya sa akin gusto niya rin daw pumunta dito, kaya ito dito ko na siya dinala.
Ko.
Kung titignan mo nga lang to sa labas, para talaga siyang mansion, pero pagpasok mo sa loob, museum pala siya na may coffee shop.
La. Shop.
Ayan, dito pa nga lang sa entrance, napagastos na kami ng 800 kasi meron daw bayad na 200 pesos kada isang tao.
Tao.
Entrance fee pa nga lang yun, tapos yan naglag na nga rin kami ng mga pangalan. Medyo expensive lang dito sa loob pero bawing-bawi naman sa view.
Pangalan.
Sobrang aesthetic nga dito sa loob, pang instagrammable talaga.
View. Ga.
Parang ang sarap na nga lang din bumili ng lupa dito sa bundok kasi sobrang peaceful talaga tapos nakaka-relax pa yung view.
View.
Ayan, imbis nga na umorder kagad ng mga pagkain, dumiretso muna kami dito para mag-video.
Video.
Parang mas importante kasi na mauna yung IG story kaysa mabusog kahit gutom na.
Na.
Sobrang laki nga nito kaya naisip namin na libutin muna, tapos na-amaze nga kami sa mga ambience.
Ambience.
Tapos yan, ito nga yung pinakagusto ko, yung man-made na waterfalls. Sobrang bumagay nga siya dito, tapos ganitong view nga yung makikita mo dito banda.
Da.
Maya-maya nga lang umorder na rin kami dito, tapos nagulat nga yung kapatid ko sa mga presyo.
Presyo.
Pero sabi naman niya okay lang kasi minsan lang naman daw siya manlibre. Gusto ko nga sana siya ambagan kaso nga lang sabi niya parang hindi na daw yun libre kapag naglabas ako ng pera.
Libre.
Ang taray nga niya kasi grabe sobrang galante siya ngayong araw.
Pera. Araw.
Babawi na nga lang ako sa kanya tapos sabi ko magdagat na lang ulit tayo next time.
Time.
Gusto niya kasi yung mga view ng mga bundok kagaya dito, tapos gusto niya rin yung mga dagat. Eh nakapunta naman na kami dito sa bundok kaya sabi ko next time sa dagat na.
Dagat.
Tapos ito nga yung pamangkin ko na si Jaden, binibiro namin.
Namin.
Iniwanan kasi siya ng pera ng mami niya kasi yung mami niya nagpunta ng Cebu. Sabi nga namin sa kanya libre niya kami ng pagkain tapos parang nagdadalawang isip pa nga siya.
Cebu. Siya.
Nakita niya nga kanina yung mga presyo ng pagkain sa menu tapos fries nga lang daw yung kaya niyang ilibre.
Libre.
Biro nga lang namin yun sa kanya pero ang maganda sa kanya maglalabas talaga siya ng pera sa amin. Lagi naman daw kasi kami nanlilibre sa kanya kaya sabi niya lilibre niya rin daw kami.
Amin. Kami.
Wala nga daw siyang wallet kaya yung mga pera niya nakalagay na lang sa case ng iPad.
Pad.
Nag-enjoy nga daw siya dito kahit yung mami niya wala sa bahay. Yung mami niya kasi nagpunta na naman sa Cebu tapos land trip lang kasama sila papa.
Bahay.
Kagabi nga lang sila umalis ng bahay tapos sabi nga nila sama rin daw ako para merong driver.
Pa. Driver.
Kaso nga lang din ako sumama kasi grabe nakakabagot talaga yung biyahe.
Hey.
Na-experience ko na rin naman kasi tapos sasakay pa ngayon ng barko tapos halos isang araw din yung biyahe. Di pa nga nila alam kung ilang days ba sila mag stay sa Cebu, tapos sabi nga niya kami na lang daw muna yung magbantay kay Jaden.
Hey.
Tapos maya-maya nga lang dumating na rin yung mga pagkain, tapos halos lahat nga ang sasarap. Bali beef salpicao nga pala yung binili ko, tapos sila naman mga carbonara. Ito nga si Jaden, grabe sobrang cute kasi naghahanap pa siya dito ng lechon.
Sabi
Sabi ko nga wala nandito kaya sabi ko tiis-tiis na lang muna. Grabe ang sarap nga kumain dito kasi ganitong view pa yung makikita mo habang kumakain. Medyo nagmamadali na nga kami noon kumain kasi sa gabi meron pa akong lakad. Kasama ko nga dito yung bunso kong kapatid na si J-Mark pati yung mga friend namin kasi pupunta kami ng Quiapo.
kad
Dadayo nga kami doon ng volleyball tapos ang malala pa hanggang madaling araw.
na
Tapos na nga rin ng bagyo kaya grabe na miss ko rin talaga maglaro ng volleyball dito. Yung katawan ko kasi parang hindi talaga kaya maglaro ng volleyball sa isang linggo.
to
Sa isang linggo nga parang 3 hanggang 4 nga yung laro ko kasi hinahanap na rin ng katawan ko. Tapos dito nga sa MLQU merong maliit na tindahan tapos ito nga si tatay nagpapautang sa akin. Sa kanya na nga kami lahat bumibili ng mga drinks kasi yung ibang mga tindahan dito nasa labas pa.
Kin.
Naman kami sa MLQU. <laughs> Kasama ko nga pala si Kokoishii. <laughs>
Medyo natataasan pa nga ako sa net dito kasi yung height ko nasa 5'4" lang. Ang hirap pa nga tumalon tapos yung mga kasama ko dito ang tatangkad pa. Bali yung mga katim ko nga dito, mga varsity sa Letran, tapos bukas nga meron na silang laban sa V-League. Tapos ito nga meron pa kami nakalaro dito na sobrang OA. Sobrang taas nga niya tumalon tapos parang mamumukhaan pa ako kapag dedepensa ako sa palo niya. Grabe, muntik pa nga ako mamukhaan doon tapos yung katawan nga niya parang may pakpak. Inabot na nga kami dito hanggang 2:00 ng madaling araw tapos ito nga si Andrew nagpapakyut na naman. After nga namin magplay, dumiretso na rin kami dito sa may Danwell para kumain tapos madaling araw na nga nito pero buti na lang bukas pa sila. Halos lahat kasi kami nagutom dahil sa laro tapos mga pagod pa. Tapos nang pauwi na nga ako ng bahay, kinabahan pa ako nito kasi pinara ako ng mga pulis. Akala ko nga kung ano na yung meron yun pala checkpoint. Ayan, sinama ko na nga rin sila sa vlog kasi sabi nila nanonood daw sila ng mga vlogs ko.
Lang. Ayan.
Ayan, share ko na rin sa inyo guys na nakapag-withdraw na naman nga ako ng malaking pera dahil dito sa Diamond Game na palagi kong nilalaro. Pwede ka nga dito kumita ng totoong pera tapos itong color game ngayon palagi kong nilalaro kasi dito lagi akong panalo. Ayan, pipili ka nga lang dito ng mga kulay na gusto mo tapos ako nga laging tatlo yung pinipili para more chances of winning. Ayan, pinili ko nga dito yung color white, pink, tsaka yung green. Tapos nagulat nga ako kasi unang laro ko palang panalo na kagad ako. Syempre para makapaglaro dito kailangan mo muna mag-register. Ilalagay mo nga lang dito yung phone number mo, password, verification code, tapos yung referral ID. Pwedeng pwede ka nga rin dito maging agent tapos pwedeng pwede ka rin dito kumita ng malaking komisyon. Kaya sa mga may gusto rin kumita dito sa Diamond Game tulad ko, ilalagay ko na lang din yung link nito sa unang comment section para makapaglaro din kayo.